Ang ganda na itong Skydrive na to. Oh. Hmm. Napaka-solid na ito. Grabe, solid talaga. Maganda ko kaya Skydrive ko. Hmm, grabe yung Skydrive, oh. Napakaganda ng Skydrive, oh. Ganito yung Skydrive ko eh. Yan, oh. Ganito yung itsura-itsura ng Skydrive ko. Tawagan ko nga yung ano, barkada ko si Ayun, pintor yan. Papagawin natin siya ng ano, ng uh, ating uh, Skydrive na Candy Red yan. Tapos tatanong na rin natin sa kanya kung magkano nga ba yung aabutin. Yan. Ayan, nagriring na. Hello pre, oh. Pre, meron akong ano, meron akong uh, sinend sa'yo. May sinend ako sa'yo pre dun sa ano, sa Facebook pre, ano, uh, Skydrive yun eh. Solid na solid yung gawa. Oo, eh kaso eh yun nga, oo. Ah, bali pa kaya mo ba yun pre? Yung gano'n na ano, kahit uh, Candy Red. Oh, sige, sige pre. Sige, sige pre, salamat. Punta na ako sa inyo pag ano pre. Okay, sige, thank you, thank you. Ito, napakakinis oh. Oh. No? Yan, bali, ito na nga yung uh, motor natin ano na yan, uh, nakita nyo naman yun sa college niya. Bali, ganyan talaga yung totally na itsura niya. Top view yan. Ayan, uh, metallic, eh ano, uh, tawag dito sa kulay na ito. Metallic, uh, cotton, cotton. Cotton candy. Candy, candy red yan. Bali, candy red yan.
Ganyan siya. Tapos, ah, itong upuan natin yung uh, bikers yan. Makinang din to dati. Natanggal lang yung pagiging kinang niya. Ayan. Siyempre, nagpa high mount din tayo ng ano, ng pipe yan. Yung pipe natin pang ano ata to, pang Suzuki ata. Ah, Suzuki Next. Yan, yung uh, ginamit natin. Tapos yung heat guard niya, ganun din pang Suzuki Next din. Para talagang sure ball na ano. Tapos all stock yan, kaso nga lang yan, oh, naka ano yan. Naka twenty-eight. Yan, flat carb na twenty-eight. Nat natono na rin yan. Bali, ayun na siya. Next natin na project dito yung mags. Ayan. Mags na lang. Uh, di ko pa alam kung anong kulay, no. Kaya yun, uh, pasuyo naman, uh, pasuggest naman kung anong kulay nung mags na gagawin natin sa kanya.